Hindi nga ako ordinaryong tao eh. Sikat ako. Mayaman ako. At in love ako.
Sinasabi ko na nga ba eh. Ikaw may pakana nito.
Ang gwapo mo ngayon ah.
Tigilan mo na to! Kidnapping to! Walang tutubo sa akin! Wala akong pera. Tigilan mo yung nagagamit na koneksyon mo. Ang pera mo. Baka madyaryo ka na naman.
Galit ka pa rin? Gusto lang naman kitang makausap eh.
Gusto mo ako makausap? Tawag sa telepono, pwede na eh. O katok sa pintuan. Yun ang ginagawa ng mga ordinaryong tao.
Eh hindi nga ako ordinaryong tao eh. Sikat ako. Mayaman ako. At in love ako. Kasama na yan sa buong pagkatao ko. Kaya kung hindi mo yan matanggap, bahala ka. Pero kung papabayaan mo akong umalis ngayon, hindi mo na ako makikita kahit kailan.
Ang yabang mo! Hindi ka pa nga nagsusorry, aalis ka na.
Magsusorry? Ako? Bakit ako? Eh, ikaw nga tong...
Ano? Sabihin mo! Ano? Ah, talagang ako. Ordinaryong tao ako. Hindi ako sikat. Wala akong pera. Mahirap lang ako. Mali ako. At in love din ako. Kasama rin lahat yun sa buong pagkatao ko. Kung di mo kayang tanggapin yun, wala na akong magagawa. Pero ito rin ang sasabihin ko sa'yo. Pag pinabayaan mo akong umalis ngayon, di mo na ako makikita. Never.
Sorry, Francine. Late ako, ba traffic eh.
Never. Never mo yung mukha mo! Umalis ka kung gusto mo!